Hello mga idol, welcome po dito sa ating channel. Nandito po tayo ngayon mga idol sa D Ilagan. Kita nyo naman, yan po yung machine commander mga idol. Yan po yung uh, cassava granulator sa kumpanyang E C T mga idol. Apat lang yung operator nila mga idol. O, diba? Kita nyo naman. Yan na po ang ginagawa ng kasaba dito sa norte mga idol bago ibinta pagkaani kinakrasher po mga idol. Kaso itong makina nila idol, masyadong maliliit yung uh, end product. Sobrang liliit. Kumbaga pag ito'y natuyo ng mga idol, eh, magiging uh, pulbo na ito. Lugi tayo dito mga idol. Tatatlo lang yung operator, yung isa ay siya yung uh, parang instructor mga idol. Uh, tinutulungan lang sila ng mga ano, tauhan ng D mga idol. Marami po tayo mga idol at uh, nanonood po tayo. Ito po ay part ng ating uh, seminar regarding dito sa cassava granulator mga idol. Kita nyo naman, di katulad, di katulad sa ibang uh, crusher mga idol na separate po yung balat. Dito sama-sama po lahat. At sobrang liliit po ng uh, binubuga niya mga idol. Halos mapulbo na yung kasaba. O, diba? Shout out sa taga E C T Machineries. Pasensya na po at ang operator wala pong ano, safety uh, equipments. Wala pong uh, mask tsaka eye support mga idol. Diba? Kita nyo naman. Pero sa totoong ano mga idol, pag nasa bukid na talaga ay hindi pwedeng uh, tatlo lang. Madalas si walo hanggang uh, walo, sampo. Meron pa pong taga-buhat, taga-atang, taga-sako. Marami pa po idol ang kailangan kung mag-ooperate sa isang ano, crusher o granulator ng uh, kamoting kahoy. Dito tatlo-tatlo lang sila. Awa si kuya, wala man lang mask tsaka o kaya eye support. Tumatalsik po sa mukha niya yung mga ano, kasaba.
You know. Diba? Okay mga idol, see you next time. And again, thank you sa D A C B R C Region two. Babu!